Ang pighating darating ay aming ipinagpapauna, upang kayo ay handa at mangaligtas. Malapit nang matapos ang panahon ng pagpapala at karangyaan. Ngayon, tayo ay palapit na ng palapit sa panahong kapighatian, na ating mababasa sa aklat ni Mateo. Mateo Kapitulo twenty-four versikulo twenty-one. Sapagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapighatian, na ang gayoy, di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanglibutan, hanggang ngayon, at ni hindi na mangyayari kailanman. Huwag na tayong pa-relax-relax, at magsasabi ng ganito.
Kayo,
Kayo lamang ang mapipighati, kasi mahirap kayo at patay gutom, samantalang kami ay yumayaman, at dinadalisay ng mga tao.
kasi at
Oo, tama, kayo ay yumayaman, ngunit ang kapalaluan at kasamaan ay pinatitigil na upang tayo ay makapagbalik loob sa Diyos. At kung dumating man ang Panginoong Hesus ay masumpungan tayong sumasampalataya na sa Diyos at naghihintay sa paghahari ng Panginoong Hesus, dito sa lupa. Dahil kung kampante ka pa rin sa buhay mo, dahil sa iyong pagyaman, ay ganito naman ang basahin natin sa aklat muli ni Mateo. Mateo Kapitulo twenty-four versikulo twenty-nine. Datapwat karakarakang pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na yaon, ay magdidilim ang araw, at ang buwan ay hindi magbibigay ng kanyang liwanag. At mangalalaglag ang mga bituin mula sa langit, at magsisipangatol ang mga kapangyarihan sa mga langit. Sinasabi namin ito mga kapatid, upang hindi kayo takutin, kundi pinagpapauna na namin upang kayo ay makapaghanda sa darating, kung ano ang dapat ninyong gawin. Hindi baga, nagagalit kayo sa Maynilad, na kung biglaang nawalan ng tubig, ay hindi kayo nagsipaghanda, dahil wala silang anunsyo o lathala man lamang. Gayon din naman, kami, bilang kapatid ninyo, na nakaalam sa mga hula sa Biblia, ay makapaghanda kayo, dahil sa aming pagpapauna, na maibalita ito sa inyo. Kung baga sa sidekick, o mga prediction nila, ay naniniwala kayo, ay gayon din naman sana, na higit kayong maniwala sa Biblia, na pinasulat ng Diyos sa mga propeta at mga apostol. Ito ang hula ng propeta Isaias at propeta Joel at iba pang mga hula.
Isaias Kapitulo twenty-nine versikulo sais. Siya'y dadalawin ng Panginoon ng mga hukbo, sa pamamagitan ng kulog, at ng lindol, at ng malaking kaingay, ng ipo-ipo at bagyo, at ng liyab ng mamumugnaw na apoy. Joel Kapitulo dos versikulo trenta.
At ako'y magpapakita ng mga kababalaghan sa langit at sa lupa, dugo at apoy, at mga haliging usok.
Joel Kapitulo dos versikulo trenta y uno. Ang araw ay magiging kadiliman, at ang buwan ay dugo, bago dumating ang dakila at kakilakilabot na kaarawan ng Panginoon. Mga Gawa Kapitulo dos versikulo disinwebe.
At magpapakita ako ng mga kababalaghan sa langit sa itaas, at mga tanda sa lupa sa ibaba, dugo, at apoy, at singaw ng usok.
Sofonias Kapitulo uno versikulo disiyotso. Kahit ang kanilang pilak, o ang kanilang ginto man, ay hindi makapagliligtas sa kanila, sa kaarawan ng kapootan ng Panginoon. Kundi ang buong lupain ay masusupok, sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho, sapagkat wawakasan niya, oo, isang kakilakilabot na wakas, nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Mapalumang tipan o bagong tipan ay ayan ang sinasabi na upang kayo ay maniwala at makapaghanda at magbago at manampalataya sa Diyos. Alisin na ninyo ang ugaling Antikristo, na unang panahon pa ay nagsimula ng gumawa ng masama at hindi sumusunod sa mga utos at sa mga aral ng Panginoong Hesus. Juan Kapitulo katorse versikulo twenty-four.
Ang hindi umiibig sa akin, ay hindi tumutupad ng aking mga salita, at ang salitang inyong narinig ay hindi akin, kundi sa Amang nagsugo sa akin.
Huwag ninyong iparangal si Pedro, si Maria at ang mga iba pang ipinalalagay ninyo na banal, at maging ang imahe ng inyong Jesus at ninyo. Ito ang wika sa Ebanghelyo. Exodo Kapitulo twenty versikulo four.
Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan, o ng kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit, o ng nasa ibaba sa lupa, o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa.
Exodo Kapitulo twenty versikulo singko.
Huwag mong yuyukuran sila, o paglingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin, na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak, hanggang sa ikatlo at ikaapat na salin ng lahi ng mga napupuot sa akin.
Awit Kapitulo one fifteen versikulo kwatro. Ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay pilak at ginto, yari ng mga kamay ng mga tao. Awit Kapitulo one thirty-five versikulo labing-sais. Sila'y may mga bibig, ngunit hindi sila nangagsasalita, mga mata ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakakita. Awit Kapitulo one thirty-five versikulo labing-siyete. Sila'y may mga tainga, ngunit hindi sila nangakakarinig, at wala mang anumang hinga sa kanilang mga bibig. Awit Kapitulo one thirty-five versikulo labing-walo. Silang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila, oo, bawat tumitiwala sa kanila. Kayo ay magiging tulad nila, na naging tuod, at hindi na nakakakilala ng katotohanan, na pinatigas na din nila ang kanilang mga puso, tulad ng bato at mga pilak at ginto. Huwag kayong magpakabulag, kundi hanapin ninyo ang kaluwalhatian ng Diyos, nang lumiwanag ang iyong paningin. At ito ang ginawa sa inyo. Ikalawang Korinto Kapitulo kwatro versikulo kwatro. Na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya, upang sa kanila'y huwag suumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo, na siyang larawan ng Diyos. Ngunit kung tayo ay susunod kay Kristo Jesus, ay magiging ganito kayo. Isaias Kapitulo nine versikulo dos. Ang bayan na lumalakad sa kadiliman ay nakakita ng dakilang liwanag. Silang nagsisitahan sa lupain ng lilim ng kamatayan, sa kanila suumilang ang liwanag. Awit Kapitulo one nineteen versikulo one nineteen. Inaalis mo ang lahat ng masama sa lupa na gaya ng taing bakal. Kaya't iniibig ko ang mga patotoo mo. Unang Pedro Kapitulo uno versikulo twenty-two. Yamang nilinis ninyo ang mga kaluluwa sa inyong pagtalima, sa katotohanan, sa pag-ibig, na hindi pa kunwari sa mga kapatid, ay mangag-ibigan kayo ng buong ningas ng inyong puso sa isa't isa.
Ikalawang Korinto Kapitulo sais versikulo disisiyete.
Kaya nga, magsialis kayo sa kanila, at magsihiwalay kayo.
Sabi ng Panginoon.
At huwag kayong magsihipo ng mga bagay na marumi, at kayo'y aking tatanggapin.
Ikalawang Korinto Kapitulo sais versikulo disiyotso.
At ako sa inyo'y magiging ama, at sa akin kayo'y magiging mga anak, na lalaki at babae.
Sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Pero, kung hindi na talaga magbago, at ayaw sumunod sa pagpapauna namin sa inyo, ay kayo na ang bahala sa inyo-inyong sarili. Pahayag Kapitulo twenty-two versikulo onse.
Ang liko ay magpakaliko pa, at ang marumi ay magpakarumi pa, at ang matuwid ay magpakatuwid pa, at ang banal ay magpakabanal pa.
Awit Kapitulo trenta'y singko versikulo twenty-six.
Mga pahiya nawa sila, at mga lito, na magkakasama ang mga nangagalak sa aking pagkapahamak, mga namit nawa ng kahihiyan, at kasiraang puri, ang nangagmamalaki laban sa akin.
Kawikaan Kapitulo onse versikulo siyete.
Pagka ang masamang tao ay namamatay, ang kanyang pag-asa ay mapapasa pagkapahamak, at ang pag-asa ng masama ay nawawala.
Sa aming pagpapauna sa inyo, ay isang pag-asa at katwiran, upang tayo ay mangaligtas at makapaghintay sa ating Panginoong Kristo Jesus. Unang Tesalonika Kapitulo kwatro versikulo disisais. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit, na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel, at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na mag-uli. Unang Tesalonika Kapitulo kwatro versikulo disisiyete. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay, na nangatitira, ay aagawin kasama nila sa mga alapaap, upang salubungin ang Panginoon sa hangin at sa ganito'y, sa sa Panginoon tayo magpakailanman. Kaya makinig ka kapatid kung ito ay iyong masumpungan, at magbalik loob sa Diyos. Aliwin natin ang ating mga sarili ng mga aral at utos ng Ebanghelyo. Unang Tesalonika Kapitulo kwatro versikulo disiyotso. Kaya't mangag-aliwan kayo sa isa't isa ng mga salitang ito.
Magalak tayo, dahil nakauunawa na tayo ng mga salita ng Diyos. Nang dahil sa Panginoong Hesus. Salamat sa Diyos. Amen.